Guys, ang gagawin natin ngayon ay veggie ball.
Wow.
Parang gulay na bola-bola. Ayan mga idol. Unahin natin gagawin yung mga sangkap kung paano gaga- gagawin yung veggie ball. Ayan, may carrot siya, harina. Ayan. Pakita ko sa inyo kung paano ko siya gagawin mga idol. Ayan, pinaghalo natin yung onion leaf, cornstarch, at nilagyan natin ng carrots. Haluin natin sa konting may tubig. Ayan. Eto na mga idol. Lulutuin na natin ang ating veggie ball. Sinimulan na natin. Ayan. Bibilog-bilugin nyo lang. Kahit kutsara lang mga idol, pwede na. Pagkasarap-sarap nito. Homemade veggie ball. Parang kumain ng fish ball. Hindi ka ba budget ng malaki rito? Sakto lang mga idol. Ayan. Ito na mga idol ang ating nilutong veggie ball. Sasamahan natin ng sweet and sour na sauce. Ayan. Yan ang magpapasarap din sa kanya mga idol. Eh, di napakasa, napakadaling lutuin. Pwede rin ulamin. Maraming salamat sa panonood. Magandang umaga.